Mga idol, baka gusto nyong makakita ng mga ganitong tanawin mga idol. Yung natures ang makikita mo mga idol, ganyan no. Ah, bali parang ano, ah, formation ng mga bundok. Ayan, napakaganda mga idol. Presko yung hangin, tapos nakaka-relax sa mata mga idol. Nakakatanggal ng stress kapag andito kayo mga idol. Ayan oh. Napakaganda dito mga idol. Yan yung makikita nyo mga idol kapag ano, andito kayo sa bundok, andito kayo sa ano, andito kayo sa bundok ng Sarangani Province mga idol. Dito lang yan sa Barangay Kina mga idol. Ah, Sitio Kiahi, Malapatan, Sarangani Province mga idol. Ayan oh, napakaganda ng lugar nila mga idol. Oh, ayan, gala na sa Kiahi mga idol, ganda dyan. Relaxing yung place. Makikita mo sa daan mga idol, napakaganda ng view. O, di ba? Di kayo magsisisi mga idol. Kasi kahit saan pwede kayong mag-picture taking dyan. Oh. Nakakatanggal ng stress mga idol yung ganitong mga tanawin. Ano? Ganda talaga mga idol, wala akong masabi. Yan, yung mga burol nila dito mga idol, mga idol, yung mga bundok nila parang humahalik na sa ulap. Oh, diba? Diyan sa baba, diyan yung Kiahi mga idol. Ayan, yan yung Kiahi proper mga idol. Ah, ang mga bahay dito mga idol is lahat kahoy kasi ah, napakalayo na para sa ano, sa mga concrete na bahay kasi ano, napakamahal ng trucking sa ano, sa mga mga pang-concrete na materyales mga idol. Kaya kahoy yung ginagawa nilang bahay dyan. Pero sulit din naman kasi kapag kahoy hindi mainit kapag ano, kapag ganitong panahon. Mga idol, isang follow, like, and share lang po mga idol para sa aking channel. Salamat po mga idol.